Yung puso mo masaya naman. Masaya? Masaya? Mabudots ka. Yan. Mabudots ka ni Jomar Jones. Oh. Yan. Lower, lower. Kayang-kaya. Namimiss mo na si Papa Joms na?
Oo, oo.
Si Carla ba namimiss si Papa Joms?
Oo, oo.
Gana loob mo kay Papa Joms?
Ay, halos naggrabe na ako.
Magkano daw? Sobrang gana ng pakiramdam niya sa'yo. Tsaka ano, Carla? Ano ba ang plano mo sa graduation mo? Wala ka bang planong sagutin ako? Sagutin ako?
Graduation.
Oo. Double celebration. Double celebration.
Jomcar reaction po tayo ngayon mga idol. Oh my goodness, grabe to. Forever na talaga ang Jomcar for sure. Carla umamin na. Wala pa daw sa isip niya ang mag-boyfriend. Pero ang bebe Joms niya ay nasa isip na niya. Wow! Panigurado nag-aantay lang si Carla sa takdang panahon. At the right time, kung okay na ang lahat, wow, that's for sure. Yan ang nasa isip ni Carla sa ngayon. Nasabi din niya dito na, may nagpapasaya na daw sa puso niya. Hala, panigurado ang bebe Joms na niya ito. At tatay ni Carla may pinaghahandaan. May pasabog si tatay. Wow, grabe! Nakaka-excite naman po yan tatay. At tatay binulgar ang lihim ni Carla sa bebe Joms nito. Naku po, tuloy alam na ng lahat. At Carla may napakagandang sinabi sa bebe niya, na sana daw ay di magsawa at mapagod ang bebe Joms niya sa kanya. Wow, forever is real na talaga. Naniniwala na talaga ako sa forever. Yan po mga idol ang ating pag-uusapan ngayon at bibigyan ng konting reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay shout out ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip kung saan may katanungan nga si Kuya Rab kay Carla. Grabe nga ang naging reaction ni Kuya Rab sa mga naging sagot ni Carla sa kanya. Forever is real na talaga sa mga naging sagot ni Carla. Ito po.
Yung puso mo masaya naman. Masaya yung puso mo. May nagpapasaya? May nagpapasaya? May nagpapasaya?
Oh my goodness, may nagpapasaya na nga daw sa puso ni Carla. Grabe, alam na natin kung sino yan. Ang Bebe Joms na niya yan for sure. Grabe nga ang naging reaction ni Kuya Rab sa mga naging sagot ni Carla dito. Di nga ma-explain ang nararamdaman ni Kuya Rab nang sagutin ni Carla ang mga napakamainit na tanong niya. Grabe! Forever is real na talaga sa Jomcar. Naniniwala na talaga ako na forever is real. Nang dahil sa inyo yan, Jomcar, wala na talagang hahadlang pa sa inyong dalawa. Kitang-kita naman na very supportive ang both family nyo sa inyong dalawa. Kaya 100% for sure, Jomcar road to forever. At ito, Kuya Rab super excited na sa ribbon cutting sa bahay ni Carla. Grabe, tatay ni Carla may pinaghahandaan. Oh my goodness, ito nga ang pasabog ni tatay.
Ay, na-excite na kami sa ribbon cutting. Ano? Handa po kayo na ng ano, tay. Sasayaw kayo, ha? Ganun, no? Ribbon cutting. Ribbon cutting. Mabudots ka. Yan. Mabudots kayo ni Jomar Joms. Ah, si Joms. Bro, sabi ni tatay, sa ribbon cutting, mabudots daw. So, sasabayan mo siya. O yan, sige, sample daw. 1, 2, 3, go. Oh, yan. Lower tayo, lower. Kayang-kaya. Oh, ayos. Oh, reserve pa. Oh, yeah, wala. Saka na, saka na. So, abangan nila ang budots ni tatay.
Oh my goodness! Papa Joms and soon tatay niya together sasayaw ng budots. Hala! Budots dance. Grabe! For sure, ang saya talaga yan panoorin. Sa naging sample nga ni Papa Joms at soon tatay niya. Ay! Super saya nga nila panoorin. Wow! Ano pa kaya pag sa araw na ito ng ribbon cutting? Grabe, paniguradong ilalabas na ni tatay ang tinatago niyang galing sa pagsayaw ng Budots dance. Aabangan namin yan, Papa Joms at tatay, ang dance tandem nyo. Soon BF ni Carla at soon tatay ni Papa Joms together na mag-dance ng Budots. At ito, grabe to! Tatay may binulgar. Hala ah, miss na miss daw ni Carla ang Bebe Joms nito. Naku po, si tatay na mismo nagsabi. Grabe, hulimod si Carla. Ito po.
Ito mga pati.
Ay!
Namimiss ka na.
Namimiss ka na daw, Papa Joms. Wow! Anong, namimiss mo na si Papa Joms, tay?
Oo, oo.
Ang tanong, si Carla ba namimiss si Papa Joms?
Matagal na. Oo.
Si Carla ba namimiss si Papa Joms?
Oo.
Naging alam. Grabe. Bait ni Papa Joms, no? Tay?
Oo. Buto na pati ako dyan.
Ay! Magkano loob mo kay Papa Joms?
Ay, halos naggrabe na ako.
Magkano daw? Sobrang ganda ng pakiramdam niya sa'yo.
Oh my goodness! Sobrang gaan na nga daw ang loob ni tatay kay Papa Joms. Wow, botong-boto na talaga si tatay sa'yo, Papa Joms. Pasadong-pasado ka na talaga kay tatay. Napasabi pa nga si tatay nang, na-miss ka na daw niya. Hala, miss ka na pala ni tatay, Papa Joms. Gusto ni tatay na palagi kanyang makikita? Wow, mapapasana all na lang ako dito. At syempre kung na-miss ni tatay si Papa Joms ay paniguradong miss din siya ng Bebe Carla niya. At si tatay na nga mismo ang nagsabi dito. Oh my goodness, huli tuloy si Carla. Miss na miss mo na pala, Carla, ang bebe mo. Salamat tatay, nalaman namin ito. Mas lalong nabuhayan ang mga isip namin na forever is real na talaga sa Jomcar. At ito mga idol, last video clip, re-reaksyonan pa natin ito. Papa Joms at Bebe Carla niya, one-on-one nag-usap ng very serious na usapin between their feelings each other. Oh my goodness, usapang forever? Hala, grabe ito po.
Grabe, tagal na pala nung nagkagusto ko sa'yo. Oo ba? Meron ba akong magustuhan? Tagal din eh. Pero may gusto ko na sa akin, ayaw mo lang sabihin. Tsaka ano, Carla? Ano ba ang plano mo sa graduation mo? Wala ka bang planong sagutin ako? Sagutin ako?
Graduation.
Oo. Double celebration. Double celebration.
Wala pa po yun sa isip ko eh.
Ah, wala pa? Minsan ba, di mo man lang maisip na sagutin ako?
Wala pa po sa isip ko yung mag-boyfriend eh. Pero nasa isip naman po kita. Nasa isip naman po kita.
Ano? Ano sabi mo?
Ako.
Nasa isip mo ako?
Naiisip ko. Naiisip ko. Sana po hindi kayo magsawa. Hindi kayo mapagod. Magsawa. Hindi kayo mapagod.
Ano ibig mo sabihin?
Sana mapagod. Basta, hindi na po.
Gustong gusto na pala marinig ni Papa Joms ang napakamatamis na yes ng bebe niya. Ang tagal na nga daw niyang gusto ang bebe niya. At alam naman po natin na nanliligaw na si Papa Joms sa Bebe Carla niya. Kaya baka daw ay sa graduation ng Bebe Carla niya ay marinig na niya ito. Wow, grabe! Double celebration nga daw ang mangyayari. Grabe! Ang naging sagot nga ni Carla patungkol dito ay wala pa daw sa isip niya ang magbo-boyfriend. Pero ang kinaganda nito ay nasa isip naman daw niya ang Bebe Joms niya. Wow! So it means na nag-aantay pa talaga si Carla sa tamang oras at panahon? At the right time? Kaya dyan talaga masusukat kung hanggang saan talaga ang pag-ibig ni Papa Joms sa bebe niya.
Na kung hanggang kailan siya makapag-antay sa bebe niya. Kumbaga true love waits. Kaya mo yan, Papa Joms. Mag-wait ka lang. For sure makakamtan mo rin ang napakamatamis na yes ng Bebe Carla mo. Nasabi nga dito ng Bebe Carla mo sa'yo na. Sana ay di ka magsawa at mapagod sa kanya. So it means mahal na mahal ka na talaga ng bebe mo. Oras at panahon na nga ang hinihintay niya na masabi sa iyo ang napakamatamis na yes. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.